Hello, hello mga loves! It's another day and it's another vlog na isa. Og di na sab kami sa Kavanah Haven Resort nga located diri alang gihapon sa Barangay Lorega, Kitaotao, Bukidnon. Actually, duol lang ni siya sa katong first na giadtuan namo dito sa Taglucop Strawberry Hills. Og sa mga gusto mangita ato kay ibutang lang gihapon nako sa comment section ang link. And this time, mga loves, kay nagsakay na kami sa ilahang shuttle car kundis gikan sa lobby kay magsakay kamo ng car pasingod sa ilahang restaurant. And yes, mga loves, need gajud di mo magsakay ng ilahang shuttle car kay tungod ang ilahang restaurant kay arang kasudlonon sanan arang pud ka sa kaon ang dayan. Pero worth it man gihapon pag-abot nimo dito ang mga loves kay matan-aw man nimo ang overlooking na view ug gana pa jud ang environment. So diri aday kami nag-lunch, mga loves, no, kay after namo mag-lunch kay i-tour daw mi diri sa ilahang resort. Og kaiba lang gihapon nako diri na time, mga loves, ang family og ang cousin sa ako ang pag-ibig na iniibig kay basin og naay mangutana. Og after sabdadyo namo magkaon, mga loves, kay nanggawas tuod kami sa ilahang restaurant dalat lantaw-lantaw sa nindot nga view. Og wala na sab ko kasagang diri sa ilahang temperature, mga loves, no, kay perting tugnawa na isaw. Og grabe pa jud kahangin. Amura gajud na ay bagyo, mga loves, pero normal day ra ini sa ilaha. So kana daay na view, mga loves, no, kanang mga bundok-bundok kay padulong daay na siya sa Cotabato. So di modo, mga loves, mao na siya ang boundary pasingod sa Cotabato. And this time, mga loves, kay nagsakay na tuod kami sa ilahang golf cart kay magsugod na daw ang amuang tour, Charis. Og kaiban sabdayon ako diri ang ako ang pag-ibig na iniibig ug ang iyahang duha ka igsuon og isa ka cousin. Wala na tuod nagtour ang parents sa ako ang pag-ibig na iniibig, mga loves, pati na pod sila ni Ate Jo ug Kuya Kevin kay tungod naka-tour naman sila diri before. So in short, kami na lang ang nag-tour, mga loves, kay tungod kami ra kan man pod ang wala pa naka-tour diri. So nag first stop tuod kami, mga loves, diri sa cabin nga mura og arc ang design nga worth 8,000 ang per night. So matud pa sa tour guide, mga loves, mao ni siya ang pinaka lowest price diri sa resort. O di ba lowest price pa na, mga loves, naa pay mas arang ka pricey. Og makita na na ninyo diri sa ako ang vlog, mga loves. Wait, Charis, kanindot siya ay.
Lamig na diri sir kay kung sa syudad may wifi ang aircon ginasulod sa balay.
Excuse
Balay ginasulod sa aircon.
Oo. 8,000 ni diri no per night.
Katulog ni gabi dito sa strawberry. Latag ako.
So after namo diri ang mga loves, no, kay pasingod na pud kami sa next house nga worth 25,000 per night. So sa pagpasingod tuod namo sa next cabin, mga loves, kay nakakita ko ani ng mga bulak og naka-remember ako nga naa mi tanom ani sa una. But sad to say kuman kay wala na kay nangamatay na sila. So diyan na tuod kami sa cabin, mga loves, nga worth 25,000 per night og amo tuod ni ang iyahang view sa gawas. So nice. Pila gani ni, sir, worth?
25.
25 per night. Oh. Pwede mo suyod, sir, ha? Oh, so nice. I like the color. Ooh. Saan ni? Oh. Ay, sorry. Ang ilahang kitchen. Ng CR. May heater. Ah. Wala ilang balcony. Mana ang view. So this is the sofa. Ooh. We're going to there. Attic. Para siyang attic, guys. Oh, so nice. The floor is nice. Uy, sana all cute. My God. Lakas maka-aesthetic. Mahal na kaayo.
And after namo dito sa second destination, mga loves, katong tag 25,000 ang per night, kay nanghunong sa mi diri sa ilahang garden garden kay nag picture picture. And after ana kay nidiretso na dayon kami sa ilahang tag 40,000 nga per night nga amoy pinakamahal nga cabin diri sa ilahang resort. Ang kanitod na cabin, mga loves, kay same same ra sila sa katong cabin na tag 25,000 ang per night, kaso nga lang kay mas dako-dako ini compared sa katong isa. And then duha ka kwarto sa ubos og isa sa taas. And then same sab sila, mga loves, nga naay terrace or balcony, pero mas dako-dako ini compared pod sa isa. And mas nindot ang view diri ang mga loves kay klaro kaayo ang Bukidnon na area ug ang Cotabato nga boundary. Og makita po diri ang mga loves ang ilahang gipangtanom nga strawberry. Og ang kanitod ako ang gi-video video, mga loves, labi na kaning ako ang gi-focus nga inyohang makita nga naay bridge kay mautod na ang dalan nga pasingod sa Greek Hills nga katong isa sa mga sikat na suryanan diri sa Bukidnon. Og diri arakan pod ko taman, mga loves, kay after ani kay pasingod naman dayon kami sa lobby kung disa naghulat sila ni Ate Jo ug Kuya Kevin ug ang parents sa ako ang pag-ibig na iniibig. Og salamat sa inyong paglantaw o pagpaminaw, mga loves, ug kung isa ka sa mga naglantaw na wala pa ka-follow, please follow me for more videos and paki-share kan sub. Og amo ra to, thank you again and God bless.